Jeremias, Kabanatang 46. Ang salita ng Panginoon na dumating kay Jeremias na propeta tungkol sa mga bansa, tungkol sa Ehipto, tungkol sa hukbo ni Faraon Necao na hari sa Ehipto, na nasa tabi ng ilog ng Euphrates sa Carkemes, na sinaktan ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia ng ika-4 na taon si Joacim na anak ni Josias na hari sa Huda. Inyong iayos ang pansalag at kalasag, at kayo'y magsilapit sa pagbabaka. Singkawan ninyo ang mga kabayo, at kayo'y magsisakay, kayong mga nangangabayo, at magsitayo kayong mga turbante. Pakintabin ninyo ang mga sibat, at mangagsuot kayo ng sapyaw. Bakit ko nakita? Sila'y nangalulupaypay at nagsisibalik, at ang kanilang mga makapangyarihan ay buwal, at nagsisitakas na maliksi, at hindi nagsisilingon. Kakilabutan ay nasa bawat dako, sabi ng Panginoon. Huwag tumakas ang maliksi, o tumanan man ang makapangyarihan. Sa hilagaan sa tabi ng ilog Euphrates ay nangatisod sila at nangabuwal. Sino itong buwabangon na parang Nilo na ang mga tubig ay nagiinalong parang mga ilog? Ang Ehipto ay buwabangon parang Nilo, at ang tubig ay nagiinalong parang mga ilog. At kaniyang sinasabi, Ako'y babangon, aking tatakpan ang lupa, aking ipapahamak ang bayan at ang mga mananahan doon. Kayo'y magsisampa, kayong mga kabayo, at kayo'y magsihagibis, kayong mga karo, at magsilabas ang mga lalaking makapangyarihan, ang Kus at ang Put na humahawak ng kalasag, at ang mga Ludyo na nagsisihawak at nangag-aakma ng busog. Sapagkat ang araw na yaon ay sa Panginoon, sa Panginoon ng mga hukbo, araw ng paghihiganti, upang maipaghiganti niya siya sa kaniyang mga kaaway. At ang tabak ay lalamon at mabubusog, at magpapakalango sa dugo nila. Sapagkat ang Panginoon, ang Panginoon ng mga hukbo, may hain sa lupaing hilagaan sa tabi ng ilog Euphrates.
Sumampa ka sa Galaad at kumuha ka ng balsamo. O anak na dalaga ng Ehipto, sa walang kabuluhan gumagamit ka ng maraming gamot, hindi ka na gagaling. Nanabalitaan ng mga bansa ang iyong kahihiyan, at ang lupa ay puno ng iyong hiyaw, sapagkat ang makapangyarihan ay natisod laban sa makapangyarihan. Sila'y nangabuwal kapwa na magkasama. Ang salita na sinalita ng Panginoon kay Jeremias na propeta, kung paanong si Nabucodonosor na hari sa Babylonia ay darating at sasaktan ang lupain ng Ehipto. Ipahayag ninyo sa Ehipto, at inyong ihayag sa Migdol, at inyong ihayag sa Memphis, at sa Tapnes. Sabihin ninyo, tumayo ka at tumanda ka, sapagkat ang tabak ay nananakmal sa palibot mo. Bakit ang iyong mga malakas ay napaalis? Sila hindi nagsitayo, sapagkat itinaboy ng Panginoon. Kaniyang itinisod ang maraming oo. Sila'y nangabuwal na patong-patong, at kanilang sinabi, bumangon ka, at magsiparoon tayo uli sa ating sariling bayan, at sa lupain na kinapanganakan sa atin, mula sa mapagpighating tabak. Sila'y nagsihiyaw roon. Si Faraong hari sa Ehipto ay isang hugong lamang. Kaniyang pinaraan ang takdang panahon. Buhay ako, sabi ng hari, na ang pangalan ay Panginoon ng mga hukbo. Tunay na kung paano ang Tabor sa gitna ng mga bundok, at kung paano ang Carmel sa tabi ng dagat, gayon siya darating. O ikaw na anak na babae na tumatahan sa Ehipto, gumaya ka sa pagpasok sa pagkabihag, sapagkat ang Memphis ay masisira at magniningas na mawalan ng mananahan. At ang Ehipto ay napagandang dumalagang baka, ngunit pagkasirang mula sa hilagaan ay dumarating, dumarating. Ang kaniya namang mga taong upahan sa gitna niya ay parang mga guya sa kulungan, sapagkat sila man ay nagsibalik. Sila'y nagsitakas na magkakasama. Sila'y hindi nagsitayo, sapagkat ang kaarawan ng kanilang kasakunaan ay dumating sa kanila, ang panahon ng pagdalaw sa kanila.
Ang hugong niyaon ay yayaong parang ahas, sapagkat sila'y magsisiyaong kasama ng hukbo, at magsisiparoong laban sa kanya ng mga may palakol, na parang mga mamumutol ng kahoy. Kanilang puputulin ang kanyang gubat. Sabi ng Panginoon, bagaman mahirap pasukin, sapagkat sila'y higit kaysa mga balang at walang bilang. Ang anak na babae ng Ehipto ay malalagay sa kahihiyan. Siya'y mabibigay sa kamay ng bayan ng hilagaan. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ng Diyos ng Israel, narito, aking parurusahan si Amon na taga-No at si Paraon at ang Ehipto, sangpo ng kanyang mga Diyos at ng kanyang mga hari, maging si Faraon, at sila'y magsisitiwala sa kanya. At aking ibibigay sila sa kamay na nagsisiusig ng kanilang mga buhay, at sa kamay ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at sa kamay ng kanyang mga lingkod. At pagkatapos ay tatahan na gaya ng mga araw ng una, sabi ng Panginoon. Ngunit huwag kang matakot, O Jacob na aking lingkod, ni manglupaypay ka, O Israel, sapagkat narito, ililigtas kita mula sa malayo, at ang iyong lahi ay mula sa lupain ng kanilang pagkabihag. At ang Jacob ay babalik, at magiging tahimik at tiwasay, at walang tatakot sa kanya. Huwag kang matakot, O Jacob, na aking lingkod, sabi ng Panginoon, sapagkat ako'y sumasa iyo, sapagkat ako'y gagawa ng lubos na kawakasan sa lahat ng bansa na aking pinagtabuyan sa iyo. Ngunit hindi ako gagawa ng lubos na kawakasan sa iyo, kundi sasawayin kita ng kahatulan, at hindi kita iiwan sa anumang paraan ng walang kaparusahan.